Ah, ang dami mo palang mga ang dami mo palang mga anting-anting na yan.
Ito, puro rin nunong
I, i, ilagay mo yan lahat dyan, tapos i-, pat-, pat-, patingin mo ko sa video, pati yung mga Latin mo.
Oh, Spiritual vacuum.
Walang, walang saysayan. Pinagluloko ka lang yan. Ikaw lang yung papahinain yung katawan mo dyan. Huwag kang maniwala sa mga ganun, ako. O, tignan mo ngayon, oh. Nung, nung ginamot kita ngayon, anong pakiramdam mo sa katawan mo ngayon?
Ang gumawa po.
Gumaan, di ba?
Gumawa.
Oo.
Opo.
Kaysa ikumpara mo dyan sa mga anting-anting mo ng mga, naku, walang, walang, walang saysayan. Ah, ang dami, mayroon ka pang samurai. Ano yan?
Ano po ito? Dasal na ano, Atartar King.
Hmm.
Espada ito, Atartar King. Na ano dyan. Nadasal lang ako.
Asa na yung mga ano mo, mga Latin mo? Yan. Mga Latin mo. Patingin nga, i, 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 i-ganon mo sa video.
Oo.
Oh. I, ilagay mo dyan sa, kuhan mo sa sahig mo, tapos i, i, iharap sa video. Iharap sa video.
Opo. Ayan.
Lulusawin natin yan. Yan yung nagpapahirap sa'yo. Kaya nga hindi ka makakatulog paggabi eh.
Eh nga po doon sa kanya, ano eh, manggagamot ko sa ano, nagpagamot sa Laguna, napatay niya yung magulang.
Oo.
Sabi niya, huwag kang mag-aaral ng orasyon na ano, hindi ka tituruan ng marunong magdasal.
Mm. Eh, patingin.
Sabi niya, kaya sila agad ang ulo na.
Oo.
Mga,
Sige, i- i- iharap mo sa kamera lahat, eh. Patingin ako.
ano ba, oh?
Yan. May naka may nakasalipod yung ah, naka may naka may nakasalipod yung ah, naka may naka may nakasalipod yung ah, naka nakatakip yung mata mo, hindi ko makita.
Oh, no, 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 no.
Ah, ito.
Yan, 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 yan. Ah, sige. I, steady lang ha, steady, steady. <clears throat> Sa pangalan ng mundo, amo sila.
Opo.
Sa hangin at tubig. Lahat ng mga anting-anting na ito ay inaalis ko.
Ay malusaw. Ah. Lahat na yan, dalhin mo yan ha. Ngayong linggo, kaya mong pumunta ngayong linggo. Ibigay ko sa iyo ang address.
Oh, baka hulihin ako nito eh.
Ha?
Hindi ko pa makadala, hindi ko pa makadala na baka hulihin ako.
Yan, i, i, iiwan mo lang yan dyan. Iiwan mo lang yan.
Opo.
Tapos kuya,
Oo.
may nakita akong rebulto dyan. Ah, ah, alisin mo na yan.
Opo.
Oh, wa- walang ano yan. Walang kapangyarihan yan.
Ayan po.
Oo.
Opo.
Tanggalin mo yan. Ikaw lang yung pinagluloko niyan.
Meron pa pa ako rito malaki.
Anong malaki?
Ito oh. Binigay sa akin, ten thousand daw halaga.
Nako. Wala yan. Ah, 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 alisin mo yan.
Opo.
Mm-mm.
Babalik ko naman sa may-ari. Yung sa pamangkin ko yan eh.
May... Na siya, ganun na lang. Pupunta ka ngayong ano, pagtitipon.
Opo.
Ha?
Eh, pinagbabantaan po akong babarilin ako sa ulo eh. Pag, pag bumiyahe raw ako.
Ha?
Pag bumiyahe raw ako, abangan nila ako. Pag ulit na binabanta sa akin.
Ay di,
Babarilin nila ako.
huwag kang maniwala. G- ganyan talaga ang mga kuan, mga mga antingero. At ikaw mismo, a- alam mo din yan. Panggulat lang naman yan eh. Hindi naman nila yan ma- ma- magagawa. Ang daming tao dyan, siyempre. Dapat pag lumabas ka dyan, may mga tao.
Gumagamit po sila. Gumagamit sila ng ano, itim na salamangka.
Ha?
Ginaganon po yung mata ko. Gumagamit po sila itim na salamangka. Ginaganon yung mata ko, tinutusok ng karayom.
Hmm.
Mata ko. Tuwing gabi.
Kaya nga mag magtresmundo ka na para lahat ng mga ginagawa na ni- nila yan, babalik yan sa kanila.
Opo.
Yan yung payo ko na lang sa'yo.
Salamat po.
Ha, kuya, maasahan ba kita?
Opo.
Pumunta ngayong linggo dito, dito sa Golden City Clubhouse.
Saan po address niyo? Opo.
Ha?
Opo.
Dito sa Laguna, Santa Rosa, Laguna.
Salamat po.
Ah, sige, asahan kita ha. Kasi kung hindi mo gagawin yan, walang saysay yung panggamot ko din sa'yo dahil siyempre, bumalik ka na naman sa paniniwala dyan sa antingero, papasok na naman yun.
Opo.
Oh, dadaliin ka na naman nila.
Yung medalyon niyo po, meron po kayo?
Pero kung ikaw, ha?
Yung medalyon niyo po, meron po kayo? Yung Tresmundo na medalyon?
Mayroon.
Gusto ko po sana magkaroon ng ganyan, eh.
Oo. Mas maganda yung medalyon namin. O, ayan.
Gusto ko po sana magkaroon ng ganyan sa inyo.
Makapangyarihan yan.
May bayad po ba yan?
Oo, siyempre.
Magkano po yung ganyan?
Bibilhin mo yan kasi sarili mo yan eh.
Magkano po yung ganyan? May basbas niyo po yan?
Ah, ha?
May basbas niyo po, ang medalyon niyo?
Siyempre may basbas ng agos namin yan. Kaya yan, ma- ma- makukuha mo lang yan pag ikaw ay tapat ng Tresmundo.
Salamat po. Salamat po.
Oo.
Magkano po yung ganyan? Sa inyo?
Ah, sa ngayon hindi ko pa maibigay sa iyo ang kumpletong detalye.
Medalyon niyo? Opo.
Oo.
Kasi nag-iipon pa po ako pera, tsaka pamasahe, eh.
Wa- wag mo munang wag mo munang isipin yung mga medalyon.
Wala po pera.
Ang iisipin mo, paano ka maka- makakapunta sa pagtitipon ng Tresmundo. Wala yan sa ano, wala yan sa medalyon, kundi nasa isip at puso at diwa mo natanggap mo ang Tresmundo.
Opo, nag-iipon po ako.
Aanhin mo man yung gusto kang magkamedalyon, tapos ikaw naman ay nagakunwari lang, kumukuha ka lang ng kaalaman ng Tresmundo, walang mangyayari sa buhay mo.
Opo. Gusto po kayo niyan, eh.
Kung kung ganun man lang yung iniisip mo, ang advice ko lang sa'yo, wag mo na lang ituloy dahil sayang lang ang pagod at gastos mo sa pamasahe mo.
Napanood ko po sa ano, eh, YouTube, eh. Yung binabaril, di tinatablan.
Hmm.
Gusto ko sana meron ng gano'n, eh.
Oo.
Gusto ko meron akong gano'n, eh.
Lahat yan,
Magbibili na lang ako. Opo.
mangyayari yan dito sa Tresmundo. Yan yung protection bilang isang Tresmundo. Pag may taong katulad sa iyo na sabi mo, uh, uubusin kayo ng pamilya mo, babarilin kayo, papatayin kayo, kinukulam pa nga.
Salamat po. Oo, gumanda yung ano.
O, pag ikaw ay nasa Tresmundo, lahat yan, mawawala yan, mawawala yung takot mo na yan sa'yo. Dahil alam mo sa sarili mo, may protection ka na. Higit pa dyan sa dinadala mo ng mga anting-anting na yan.
Po. Nagsalita po.
Ha?
Nagsalita po yung mangkukulam, sabi niya mayabang daw. Yung mangkukulam nagsalita, oh.
Oh. Hmm.
Mayabang daw. Opo, narinig ko, eh. Ayun, oh. Opo.
Huwag mong pans huwag mong pansinin yan. Huwag mong pansinin yan.
Kaya nakamotor, yung panay banta, ayun oh, tumakbo na naman, oh.
Hmm.
Sabi sa kanila, yun tumakbo, nakita ko, eh.
Ah.
Oo, kita ko po, nakita ko.
Ang kuwan ko lang sa'yo, i-focus mo sa sarili mo na ngayong linggo pupunta ko sa Tresmundo.
Hindi.
Isipin mo, wala akong pakialam sa inyo.
Ang pag, ang pag, ang papakialaman ko yung sarili ko. Ganun lang.
Dadalhin ko, dadalhin ko po ito dyan.
Oo, lahat.
Lahat. Opo.
Oo. Lahat ng mga anting-anting mo dyan, lahat ng mga Latin, dadalhin mo yan, isuko mo yan lahat.
Pati aklat. Opo.
Kung gusto kang magiging tapat sa Tresmundo, kung gusto kang mawala lahat yung mga problema sa buhay mo.
Salamat po.
Ha?
Gusto ko po sana ano eh. Gusto ko po sana magkaroon ng trabaho eh. Wala akong trabaho po eh. Nandito lang po ako lagi. Sa loob ng bahay. Kasi hindi kasi ako po sinira.
Madali mo lang yan, madali mo lang yang mahanapan.
Opo.
Kasi ang sabi na nga ng Ama, isang araw lang yung hinihingi ko, araw ng linggo. Lunes hanggang Sabado, magtrabaho kayo.
Salamat.
Pero ang araw ng linggo, yan yung akin. Kaya kahit sino man, okay nga kayo eh, ang ganda-ganda ng bahay nyo eh. Samantala ngayong iba dyan mga katresmundo, mga tricycle driver, mga, mga, mga hirap din talaga sa buhay. Kumbaga, walang sapat na kuwan. Pero ang iniisip nila, kahit man na wala silang pera, pero ang espiritual naman nila ay masagana naman sa yaman.
Uh, Yung salita po, sabi niya, sayang. <laughs> Sayang na magpunta oh. Opo, nagsalita.
Anong sabi?
Narinig ko eh, yan oh. Sabi, sayang lang pagpunta mo roon, sabi. Abangan daw nila ako. Yan po, oh, salita oh.
Huwag kang mag-ano.
Ayun, umabot dito eh.
Hayaan mo yan. Huwag mo nang pansinin yan.
Pumupunta.
Pumunta ka sa pagtitipon. Sabi ko sa'yo, pumunta ka na, ha?
So sana mahuli yan, pati nag-utos eh.
Hmm.
Kilala ko ba yung nag-utos? Si Musila, si Ate Agraba.
Huwag kang magpapatalo sa espiritual na yan.
Sana mahuli yan eh. Ganun, ganun yung espiritu niya, no?
Mahina kasing, ma-, mahina, mahina kasi yung sayo eh. Kaya kaya kanilang laro-laruin eh. Pero pag mag-Tresmundo ka, ikaw na naman yung makapangyarihan nila.
Gusto po, gusto ko pupunta dyan sa inyo eh.
Oh, sige. Ganun na lang ha, ngayong linggo.
Opo.
Aantayin kita.
Lagyan niyo po yung address. Yung address niya po.
Ibibigay ko sa'yo. Ibibigay ko sa'yo yung address.
Yung address.
Ha?
Salamat po.
Sige.
Opo.
Bye-bye.
Salamat po sa inyo.
Okay, salamat.
Salamat po sa inyo. Salamat po sa inyo.
Okay.
Opo.